Guys, welcome to my channel. Ang video pong ito ay patungkol sa ating prutas ng Pilipino. Pero diyan po sa mga prutas na yan ay diyan ko po naalaala nung ako ay nasa Pilipinas pa at talaga naman po na iyan po ang ikinabuhay ko, ang pagtitinda, iyan po ang aking ikinabuhay. Pero ang kaibahan lang po sa aking pagtitinda ay sa palengke po ako pa nakapwesto. At ito nga po mga prutas na ito, syempre sosyal na ngayon, ay nasa supermarket sa department store na po siya. Kaya sosyal po siya. So yan nga po, iba't ibang klase ang prutas natin na talaga namang ikaka-proud po natin kasi hindi na tayo halos pahuhuli sa prutas ng uh, mga banyaga. Kasi meron din po tayo at kung tutuusin ay mas masarap po ang ating prutas kasi tropical po lahat. Uh, sa kanila po iba ang prutas kasi siyempre iba naman yung weather sa kanila. Pero ang ating pong prutas ay hindi pa huhuli. Lalo yung mangga, pakwan, bayabas na iyan. Wala po silang bayabas na kagaya ng sa atin. Ang mangga natin, alamang lang at mangga, ulam na. At pero yan din nga po ang ating ikinapa-proud ngayon. Meron na rin po tayong iba't ibang prutas na mga imported, mansanas, orange, pears, at iba't iba pa na talaga namang uh, matatagpuan mo na sa ating bansa. At ito po ay sampalok na sila po ay wala dito, hindi po nila yung kinakain, hindi kagaya sa atin na alam natin ang masasarap na prutas. May ubas din na rin tayo, may farm na rin sa atin. So, hindi talaga pahuhuli ang Pilipinas. At naalala ko nung ako'y tindera pa sa palengke na talaga namang tiklis-tiklis na mangga ang aking ipinauubos. At talaga naman pong doon lang ako, uh, ang aking ipinagpaparal sa aking mga anak noon, ay doon ko lang nakukuha at kinikita yung singkamas na yan. Hindi mo yan matagpuan, bihirang-bihira at pagkamahal-mahal. Ang ating papaya na masarap, guyabano, na full of vitamin C, talaga namang napakasarap. Ang pakwan na yan ay imported din, pero tingnan po ninyo, meron po tayo niyan, napakasarap po ng pakwan na yan. At meron na rin po tayong cucumber na imported. At yan nga guys, nari-, na, naalala ko lang nung ako'y nagtitinda pa sa atin sa Pilipinas.